Sawa ka na ba sa bad news? So, sawa ka na sa bad vibes? Aba, tutok na sa programang magbibigay ng good vibes sa iyo araw-araw. Dahil bawal ang bad trip dito. Programang magbibigay ng mga balitang masarap pakinggan at panoorin. On air and online. The Better News. Mga balita at impormasyong mas maganda pa sa good news. Kasama ang tagabigay ng mas magagandang balita, si CD Argarin. Mga feel-good news. Diretso sa The Better News. Bawal ang nega, good vibes lang.
Welcome sa programang Good News, ang hatid sa inyo. Mga balitang magpapa-feel better ang mababalitaan nyo. Mga balitang ka-share-share sa buong Pilipinas at saan mang bahagi ng mundo na may Pilipino. Bawal ang nega sa show na to dahil diretsong good vibes ang sasa iyo. Live dito sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC Manuel. Wala na tayong aantayin pa dahil diretso na tayo sa mga balitang mas maganda pa sa Good News. Ito ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Bansang Japan, pumirma na sa kasunduan sa Pilipinas tungkol sa pagbibigay nito ng tulong upang mas palakasin pa ang ekonomiya ng dalawang bansa. Ano nga ba ang hatid na pagbabago nito sa ating ekonomiya? Ating alamin yan sa report ni MILLI BORJA.
Pumirma na sa kasunduan at nangako ng ibayo pang tulong sa Pilipinas ang malaking grupo ng mga negosyante sa Japan. Ang commitment ay tiniyak ng Japan Chamber of Commerce and Industry o JCCI matapos lumagda ang presidente nito na si Ken Kobayashi at sa Philippine Chamber of Commerce and Industry President George Barcelon naman ng ating bansa sa Cooperation Pact. Sa ilalim ng Memorandum of Agreement, mas palalakasin pa ng dalawang business chambers ang ugnayan nito sa impormasyon, partikular sa larangan ng trade at investments. Mas palalaguin rin daw nito ang mga trabaho at oportunidad na magdudulot ng pagtibay ng kooperasyon ng dalawang bansa, lalo na pagdating sa pagpapataas ng ekonomiya. Ang Japan ay isa sa mga biggest trading partners ng Pilipinas at ikalawa sa pinakamalaking buyer ng mga local products ng bansa ngayong taon. Ayon din sa datos ng Philippine Statistics Authority o PSA, Japan rin ang ikalawa sa destinasyon ng mga export ng bansa na may halaga na umaabot sa $917.98 million o 13.7% total exports nitong Agosto 2023.
Sa anunsyo ng PNP Public Information Office, higit 200,000 pulis mula sa iba't ibang bahagi ng bansa ang inaasahang makatatanggap ng nasabing bonus. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Val Gonzales.
Maagang pamasko ang hatid ng Philippine National Police sa lahat ng kanilang mga tauhan at opisyal ngayong araw dahil nasa individual ATM payroll accounts na ang inihintay nilang performance-based bonus o PBB para sa taong 2021. Ito ang inanunsyo ngayon ng PNP Public Information Office para sa kanilang mahigit 220,000 police force sa buong bansa. Ang pagkakatanggap ng PBB ng PNP para sa fiscal year 2021 ay matapos aprobahan ng Department of Budget and Management o DBM ang pag-release ng Special Allotment Release Order o SARO na nagkakahalaga ng mahigit 3.7 bilyong piso. Nabala ang pag-aproba sa PBB para sa taong 2021 dahil sa hindi agad nakatugon ng PNP sa hinihinging mga compliance ng DBM. Ayon kay PNP Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo, ang PBB ay katumbas ng 52% ng individual monthly base pay ng mga pulis sa nabanggit na fiscal year. Nagpasalamat naman si PNP Chief Police General Benjamin Acorda Jr. sa national government sa pagkilala sa pagsisikap at dedikasyon ng mga pulis na tugunan ang nakaatang sa kanila na tungkulin at responsibilidad. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako naman Val Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Karagdagang energy source ng Pilipinas sa pamamagitan ng nuclear energy. Yan ang mungkahi ng Aboitiz Power Corporation upang makatulong sa problema ng bansa sa energy sources. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Pamela Adriano.
Inaasahan ng Aboitiz Power Corporation na magiging malaking bahagi ng energy mix ng Pilipinas ang nuclear energy. Ayon kay Felino Bernardo, ang Aboitiz Power Thermal Business Group Chief Operating Officer, nakikita daw nila na ang large nuclear, maging ang small modular reactors o SMRs at kahit ang micro modular reactors o MMRs ay makakatulong sa paglago ng ating ekonomiya. Sinabi ni na Bernardo na ang tanong lang sa usapin ng pagtatayo ng nuclear energy sa bansa ay kung kailan, at ang pamimilian lang daw ay kung ang nuclear power plant sa Bataan ang gagamitin at isasaayos o magtatayo na lamang ng panibago sa bansa. Gayunpaman, sinabi ng Aboitiz Power Executive na darating ang panahon na kailangan ng bansa na ikonsidera ang small modular reactors o micro modular reactors pagsapit ng 2030.
Magde-deploy ng mahigit 500 tauhan ng Philippine Coast Guard para sa Barangay at Sangguniang Kabataan Elections sa lalawigan ng Bicol. Yan daw ay upang makatulong sa pagpapanatili ng kaayusan sa nasabing lalawigan. Ang mga detalye tutukan sa report ni Ruel Saldico.
Balita mula sa Bicol, nasa mahigit 500 mga tauhan ng Philippine Coast Guard Bicol ang kanilang i-deploy sa buong rehiyon para man sa makatulong sa pagtaguyod ng maayos na iligtas at mapayapang barangay Sangguniang Kabataan eleksyon sa darating na Oktubre 30. Layunin ng ahensya na matiyak ang kaligtasan ng mga biyahero lalo na sa ilang malalaking pantalan sa rehiyon ng Bicol. Bukod dito, nakahanda na rin ang mga sakyan at kagamitan ng ahensya sa naturang plano naman mapanatiling maayos at magkaroon ng maayos na biyahe ang mga pasahero na uuwi naman sa kanilang mga kanya-kanya mga barangay upang bumoto. Katuwang sa naturang inisyatibo ang iba-ibang ahensya ng gobyerno tulad ng COMELEC, AFP, PNP, Bureau of Fire Protection, DepEd, DOJ at ang NBI. Para sa MBC Network News, Roel Saldico. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy ang serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
National Housing Authority handang magpagawa ng halos 4,000 pabahay para sa mga residente ng Laguna at Quezon na maapektuhan ng proyekto ng Philippine National Railways o PNR. Alamin ang iba pang detalye sa report ni Angelica Cosme.
Target ng National Housing Authority na magpagawa ng halos 4,000 pabahay para sa mga residente sa probinsya ng Laguna at Quezon na maapektuhan ng proyekto ng Philippine National Railway South Long Haul Project Segment 3. Itong sinabi ni NHA General Manager Joven Tai bilang paghahanda sa konstruksyon ng nasabing proyekto. Ayon rin kay Tai, kabilang sa tatamaan ng proyekto ang bahagi ng Tiaong, Candelaria, Sariaya at Bayan ng Pagbilao. Aabot sa 3,651 na kabahayan ang itatayo ng NHA para sa relokasyon ng mga residente sa lugar na tatamaan ng PNR South Long Haul Project. Asahan rin daw na alinsunod sa hangarin ng ating Pangulong Bongbong Marcos at sa layunin naman ng NHA na Build Better More Housing Program ay patuloy silang makikipagtulungan sa iba pang sangay ng gobyerno para maipagpatuloy ang programang pabahay para sa mga Pilipino.
200,000 trabaho para sa mga Pilipino. Yan ang malinaw na inuwi ni Pangulong Bongbong Marcos matapos ang kanyang visit sa Kingdom of Saudi Arabia. Tutukan ang iba pang detalye sa report ni Pamela Adriano.
Lilikha ng mahigit 200,000 trabaho para sa mga Pilipino ang biyahe ni Pangulong Bongbong Marcos sa Saudi Arabia noong isang linggo. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, naselyuhan dito ang apat na landmark business deals sa pagitan ng mga kumpanya ng Pilipinas at ng Saudi Arabia sa katatapos lang na visit doon ng Pangulo. Isa sa apat na kasunduan ay ang $3.765 billion na halaga ng kasunduan na siyang pinakamalaki. Nilagdaan din anya ang kasunduan para sa lumalaking demand para sa Pinoy laborers sa KSA sa ilalim ng Saudi Vision 2030 na magbubukas ng libu-libong trabaho sa manggagawang Pilipino.
DZRH Radio Drama patuloy na naghahatid kasiyahan sa kanilang mga tagapakinig. Kasabay ng pag-usbong ng social media ay nanatiling tinatangkilik pa rin ito ng masang Pilipino simula pa noon. Ating alamin ang iba pang detalye sa report na ito. Sa paglipas ng panahon at pag-usbong ng social media ay tila nalilimutan na ng karamihan ang kauna-unahang kinagigiliwan ng masa noon, ang mga drama sa radyo. Sa ngayon ay kaunti na lamang ang nagpapatuloy nito at isa na nga doon ay ang DZRH na nagsimula pa noong 1949 at ang naunang inere nga nito ay ang drama sa radyo na Ang Gulong ng Palad. At isa nga sa mga bumubuhay pa rin ng drama sa radyo ay ang 65 years old at isa na sa mga veteranong voice actor ng DZRH na si Phil Cruz.
Siyempre natutuwa pa rin ako hanggang ngayon dahil may mga tumatangkilik pa rin ng drama. Actually, meron kaming DZRH fans group. Siguro mga 3,000, 4,000. So, alam namin na patuloy pa rin na may mga nakikinig sa amin.
Ayon sa kanya, siya ay nagsimula sa pagiging voice actor nang sundan nito ang yapak ng kanyang ama noon pang 1979. At natutuwa rin daw siya dahil nagpapatuloy pa rin ang programa na nagpapasaya sa maraming tagapakinig. Dagdag pa ni Cruz, isa siya sa isang buong team ng radio drama ang nagbibigay ng aliw sa mga Pilipino sa makalumang paraan o yung old ways. Mula nga sa paglikha ng mga tunog na master na ng soundman ng radio drama na si Jerry Mutia.
Mas okay pa rin po sa akin itong mga natural na sound effects na ginagawa ko sapagkat mas mabibigyan mo ng buhay eh. Halimbawa, susuntukin o sasampalin yung bawat karakter. Mabibigyan ko kaagad ng emosyon, no?
Gamit ang iba't ibang mga bagay, siya ay nakalilikha ng makatotohanang tunog. Tulad na lang ng paggamit sa bao o coconut shell para magbigay ng tunog na tumatakbong kabayo
<laughs> Yeah!
o di kaya naman ay ang pagpalo sa dalawang lumang swelas ng sapatos upang magtunog sampal o kaya naman ay suntok.
Pinagkatiwalaan kita. Pero inahas mo ako. Inaga mo shoot ako. Bagsak siya, tol. Tol, dali ako bumagsak eh.
Sa ngayon ay patuloy na nag-e-ere ang DZRH ng 8 programa kabilang na ang oldest series ng istasyon na Gabi ng Lagim na tumakbo ng halos 66 years at patuloy na naghahatid katatakutan sa kanilang mga tagapakinig.
Aprobado na ng Pangulong Bongbong Marcos ang pagpapatupad ng universal healthcare para sa mga Pilipino. Ito ay sa ilalim ng panukala ng Department of Health upang matalakay pa ang mga problemang kinakaharap ng bansa sa usaping pangkalusugan. Ang iba pang detalye sa report na ito.
Inaprubahan na ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. ang panukala ng Department of Health o DOH na magtatag ng Coordinating Council para sa pagpapatupad ng Universal Healthcare Act o UHC Act. Inanunsyo ito ni Health Secretary Teodoro Herbosa sa press briefing sa Malacanang. Ayon kay Herbosa, ang bubuing council ang magsisilbing national governance body na mangangasiwa sa implementasyon ng Universal Healthcare Act sa buong bansa. Magsisilbi din daw na venue ang council para matalakay ang mga concern na problema na maaaring maranasan sa pagpapatupad ng UHC Act. Ang DOH ang magsisilbing council chair habang ang Department of Interior and Local Government o DILG naman ang co-chair nito. Bubuuin ang council ng mga kinatawan mula sa iba pang ahensya at kagawaran ng gobyerno gaya ng Department of Information and Communications Technology, Department of Budget and Management, Department of Finance, Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth, Professional Regulation Commission o PRC, National Economic and Development Authority o NEDA, kasama ang Technical Education and Skills Development Authority o TESDA, Commission on Higher Education o CHED at Department of Education. Sa pagsisimula pa lang din daw ng 2023 ay nararanasan na ng ilang lugar sa Pilipinas ang UHC, partikular sa Baguio, Quezon, Guimaras, Bataan at South Cotabato.
K-pop group na ENHYPEN nakatakdang mag-concert sa Pilipinas sa February 2024. Ang mga good news sa mundo ng showbiz, alamin natin sa report ng ating Showbiz Angel.
Heads up, fellow engines! Dadalhin ng South Korean boy group na ENHYPEN ang kanilang Fate Concert Tour sa Pinas next year. Batay sa anunsyo, nakatakdang magtanghal sina Heeseung, Jay, Jake, Sunghoon, Sunoo, Jungwon at Ni-ki sa February 3, 2024 at the New Clark City Stadium sa Tarlac. Bago magtungo sa Pilipinas, mauna muna silang magtanghal sa Taipei, Singapore at Macau bilang bahagi rin ng ENHYPEN World Tour Fate in Asia. Huling nasa bansa ang grupo last February para naman sa kanilang 3-night Manifesto concert na ginanap sa Mall of Asia Arena. Ilan sa kanilang mga pinasikat na kanta ay Polaroid Love, Drunk Days, at Fever.
몸이 타올라 너 때문에 심장이 목말라 Like a fever, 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 fever.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better sa akin ngayong araw ay ang pagpapagawa ng National Housing Authority ng halos 4,000 pabahay sa mga residente ng Quezon at Laguna na maapektuhan ng proyekto ng Philippine National Railways o PNR. Dahil hindi pa rin ito tinalikuran ng responsibilidad sa mga residente na maapektuhan ng kanilang proyekto. Kasabay ng relokasyon ay ang pagpapatuloy ng hangarin ng ahensya sa layunin nilang Build Better and More Housing para sa mamamayang Pilipino, na hangarin na rin ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang ka-share-share. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes na nakita sa inyong wall, huwag kayong mahiyang i-comment yan sa ating comment section. Muli, ako si ROVHIC Manuel. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sawa ka na ba sa bad news? So, sawa ka na sa bad vibes. Aba, tutok na sa programang magbibigay ng good vibes sa iyo araw-araw. Dahil bawal ang bad trip dito. Programang magbibigay ng mga balitang masarap pakinggan at panoorin. On air and online. The Better News. Mga balita at impormasyong mas maganda pa sa good news. Kasama ang tagabigay ng mas magagandang balita, si CD Argarin. Mga feel-good news. Diretso sa The Better News. Bawal ang nega, good vibes lang.